Ang bantay na to ay nagkaroon ng relasyon sa isang bilanggo. Alright, kumusta? Welcome back sa Rudz T V. Dito sa bilangguan ay isang mapanglaw na lugar kaya't madalas ang mga bantay at bilanggo ay nagmamahalan sa likod ng mga rehas. Ngunit kapag nahuli sila, ang mga bantay ay nagiging bilanggo rin. Una ay tingnan muna natin si Tina Gonzalez. Si Tina Gonzalez ay isang bantay sa bilangguang pampamahalaan sa Fresno County sa California. Nagtatrabaho siya roon mula noong twenty sixteen, ngunit noong twenty twenty-one, nahayag ang kanyang mga krimen. Nakikipagrelasyon pala siya sa iba't ibang mga bilanggo. Sinabi niya na ang dahilan kung bakit niya ito ginawa ay dahil sa kanyang divorce na naging dahilan upang siya ay maging emosyonal. Ayon rin sa kanya na pinahintulutan niya ang mga bilanggo na gumawa ng mga katarantaduhan. Ngunit marami ang hindi naniniwala dito. Sa katunayan, bilang bantay sa bilangguan, si Tina ang may kapangyarihan at maaari niyang bigyan ng espesyal na pagtrato ang ilang mga bilanggo. At iyon nga sa ginawa niya, nagbibigay siya ng iligal na bagay para sa kanyang minamahal, kabilang ang mga lagari at iba't ibang mga potensyal na armas. Siya rin ang tagabantay sa mga ito habang ginagawa ang mga di kaya-ayang gawain. Pati na rin siya ay gumagawa ng mga hindi kapanipaniwalang bagay, kagaya ng paglagay ng butas sa kanyang pantalon. Para sa kanyang mga krimen, nasistensyahan si Tina Gonzalez ng two hundred ten na araw na pagkakulong, pati na rin ng dalawang taon ng probasyon. Susunod ay narito rin si Alicia R. Smith. Si Alicia R. Smith ay isang bantay sa Pembleton Correctional Facility sa Indiana. Ngunit isang araw, nabuntis si Alicia. Sa D N A test, natuklasan na ang ama ay isang bilanggong nagngangalang Dontel Keys. Si Dontel Keys ay inakusahan ng habang buhay na sentensya para sa kidnapping at pagpatay. Lumabas na si Alicia at Dontel ay nakikipagrelasyon sa loob ng maraming taon habang walang kaalaman ang mga otoridad ng bilangguan. Nanganak si Alicia noong twenty sixteen at sinibak sa trabaho ilang buwan makalipas. Ngunit nag-uusap pa rin sina Alicia at Dontel sa pamamagitan ng text hanggang Abril twenty seventeen. Inaresto si Alicia dito ngunit hindi alam kung gaano katagal siyang makukulong. Susunod ay tingnan din natin si Kimberly Hockaday. Si Kimberly Hockaday ay isang kriminal mula sa Florida na ilang beses nang nakulong dahil sa iba't ibang mga krimen. Ngunit noong twenty thirteen, siya ay ipinadala sa Lowell Correctional Institution dahil sa mga kaso ng pagnanakaw. Bago siya napasok sa bilangguan, siya ay buntis na at nanganak sa loob ng bilangguan. Noong twenty fourteen, siya ay nagbuntis muli at nanganak ng pangalawang anak pitong buwan makalipas. Ang pagbubuntis na ito ay nagdulot ng malaking skandal dahil maliwanag na nabuntis si Kimberly sa loob ng bilangguan. Sinabi ni Kimberly na ang isang bantay sa bilangguan ang ama, ngunit hindi niya alam kung alin sa tatlo. Sinabi ni Kimberly na nakipagrelasyon siya sa tatlong bantay sa bilangguan habang siya ay nasa likod ng mga rehas. Sinabi niya na binibigyan siya ng mga bantay ng sigarilyo.
Binanggit ni Kimberly ang isa sa tatlong bantay bilang ama dahil ang sanggol ay kamukha ng bantay. Ngunit isang D N A test ang nagpatunay na nagkamali siya ng hinala. Sa huli, sinabi na hindi angkop na ina si Kimberly at kailangang iabandona ang kanyang mga anak sa pag-aampon. Susunod ay tingnan din natin si Nancy Gonzalez. Si Nancy Gonzalez ay isang bantay sa bilangguan na nagtatrabaho sa death row sa mapanira at kilalang Metropolitan Detention Center sa Brooklyn, New York. Doon niya nakilala si Ronel Wilson na nasa death row dahil sa pagpatay ng dalawang undercover cops. Nangyari ito sa isang operasyon na nauwi sa maling paraan sa loob ng bilangguan. Nagsimulang mag-usap si Nancy at Ronel at pagkatapos ng ilang panahon sila ay nagmahalan. Sinikap ni Nancy na pigilan ang pagpapatupad ng parusang kamatayan kay Ronel para mas magkaroon pa sila ng oras na magkasama. Ngunit noong twenty thirteen, natuklasan ang kanilang lihim na relasyon. Buntis pala si Nancy at nagdadalang tao sa anak ni Ronel. Dahil sa relasyong ito, inaresto si Nancy Gonzalez at nasentensyahan ng isang taon sa likod ng mga rehas. Hindi naparusahan si Ronel Wilson dahil nasa death row na siya. Sinabi pa rin ni Nancy na mahal niya si Ronel at magpapatuloy sa pagpapalaki ng kanilang anak. Si Ronel Wilson ay nananatili sa bilangguan na naghihintay sa kanyang death row. Susunod ay tingnan natin si Alison Sharples. Si Alison Sharples ay isang bantay sa bilangguan sa Garth Jail sa Lancashire, U K. Doon niya nakilala si Marvin Berkeley, isang gangster at bilanggo na nakulong dahil sa assault at substances charges. Sa kabila ng kanilang magkabilang buhay, nagmamahalan sina Alison at Marvin at nagpadala pa ng mga sulat sa isa't isa. Ngunit noong twenty seventeen, nalantad ang kanilang relasyon sa isang napakakakaibang paraan. Habang lumalabas si Alison sa trabaho at kailangang ipasa ang kanyang bag sa scanner, natagpuan doon ang isang syringe na puno ng sperm ni Marvin. Nais itong gamitin ni Alison upang mabuntis siya para sila ni Marvin ay magkaroon ng anak, ngunit sa halip ay nahuli si Alison at nasistensyahan ng siyam na buwan sa bilangguan. Susunod ay tingnan natin si Vicky White. Si Vicky White ay isang bantay sa bilangguan sa Lauderdale County, Alabama. Kilala siya bilang isang mapagkatiwalaan na bantay, ngunit lahat ay nagbago noong April twenty twenty-two. Tinulungan niya ang mamamatay tao na si Cassie White na tumakas mula sa bilangguan. Nagkaroon ng relasyon sina Vicky at Casey sa likod ng mga rehas at naglaan ng maraming oras sa pagte-text at tawagan. Pinalaya ni Vicky si Cassie at pinayagan siyang lumabas. Ginamit nila ang isang police car bilang gateway car. Pagkatapos nito, nagpalit sila ng ibang sasakyan upang makalis. Sinubukan nilang tumakas sa estado ngunit agad silang napansin ng mga pulis at nagsimulang habulin. Sa huli, nabangga si Vicky sa isang puno at sugatan naman si Casey. Ngunit nagpakamatay rin si Vicky bago siya mahuli ng pulis. Si Casey White ay dinala muli sa parehong bilangguan kung saan siya mananatili sa natitirang bahagi ng kanyang buhay.
Susunod ay tingnan din natin si Caleb Shane Hopkins. Si Caleb Shane Hopkins ay isang masamang bantay sa bilangguan na abusado sa kanyang kapangyarihan. Nagtatrabaho siya sa Morrow County Jail, isang bilangguang pambabae sa Tennessee. Kilala siya sa pagpilit sa maraming babaeng bilanggo na gumawa ng mga bagay sa kanya. Nahuli si Caleb ng isang babaeng bilanggo na nagngangalang Jessica Fowler. Inaresto si Caleb at nagkasala ng maraming kaso sa panggagahasa. Sinabi ni Jessica Fowler na siya ay traumatized sa karanasang iyon, lalo na't hindi naman siya na-attract sa mga lalaki. Noong twenty eighteen, nasistensyahan si Caleb ng habambuhay na pagkakakulong para sa kanyang mga krimen. Susunod ay tingnan din natin si Chloe Jones. Si Chloe Jones ay isang bantay sa Altcourse Prison sa Liverpool, U K. Doon niya nakilala si Philip King na, na naglilingkod na panahon sa pagkukulang sa burglary at pagnanakaw. Agad na nagmahalan ng dalawa at nagpalitan ng three thousand ng mga text sa loob lamang ng forty-six na araw. Ginawa nila ito sa mga legal na mga kontraband na mga cellphone. Nang madali si Philip King mula sa bilangguan, tinago ni Chloe si Philip sa kanyang bahay at nagsinungaling pa siya sa mga pulis na naghahanap kay Philip habang siya ay tumatakas. Patuloy na nagpakalat si Philip King ng pagnanakaw at sa huli ay naaresto dahil dito ay dinala pabalik sa bilangguan matapos ang pagsasaliksik. Inamin ni Chloe Jones na siya ay nagtatago kay Philip sa kanyang bahay sa mahabang panahon na nagdagan ng dalawang taon at kalahating sentensya si Philip at hinatulan si Chloe ng isang taon at kalahating pagkakakulong sa likod ng mga rehas. Ngayon ay tingnan din natin si Lawana Sharp. Si Lawana Sharp ay isang bantay sa bilangguan sa Florida noong twenty twenty-three. Natuklasan na siya ay may relasyon sa isang bilanggo at ginawa niya ito sa loob ng ilang buwan. Binayaran ng di kilalang bilanggo si Lawana ng labing dalawang libong dolyar upang magpasok ng kontrabando kabilang ang mga sigarilyo at mga cellphone. Ang mag-asawang ito ay gumawa ng mga bawal na gawain sa iba't ibang pampublikong lugar sa loob ng bilangguan. Nang madali, inaresto si Lawana at siya ay paparating na sa korte sa anumang oras. Ikaw, anong masasabi mo sa mga presong ito? Comment mo yan sa ibaba ng video at see you next time!